Morning! Grabe guys, dito kami ngayon sa head office sa third floor. Kukuha yung isang leader ko ng cheque. Grabe guys, dati ako lang yung kumukuha ng cheque ngayon. Ito malupit. 200 plus yung kinuha ng cheque. Grabe, Mr. Andrew Bolima.
Grabe. 203,718 pesos. Saan mo kikitain sa labas yan? Sa AIM Global lang yan. Dati, tanda-tanda ako last year. Sinasamahan ko lang yung upline ko. Kumuha ng cheque. Ngayon, sinasamahan niya na ako. Kukunin ko yung sarili kong cheque. Grabe, nakakabaliw sa AIM Global. Sa maikling panahon, lahat ng pangarap mo makukuha. Sa mga hindi pa member, guys, mag-join ka na. Hindi mo na dapat pagdudahan ang AIM Global. Ang pagdudahan mo yung buhay mo ngayon. Kaya mag-join ka na. Sa mga nag-umpisa pa lang, tuloy-tuloy lang tayo. Yung buhay namin, magiging buhay mo. Grabe, power pa yan sa AIM Global.
Sa mga business partners namin niya sa abroad, mga OFW, itong kinita niya. I'm sure kikitain nyo din yan. Power! God bless you all.